Paalala sa mga magulang, bantayang maigi ang mga anak. Sa Cebu City, patay nang dinatnan ng kanyang ina ang apat na taong gulang niyang anak matapos mahulog mula sa kanilang condominium unit na nasa twenty-seventh floor pa. Habang sa Bukidnon, na hit and run ang limang taong gulang na lalaki na bigla na lang tumawid ng kalsada. Yan ang balitang dako ni Bryll Montalvo.
Sabado ng umaga, kita sa C C T V ang bilis ng mga sasakyang dumaraan sa diversion road na ito sa Barangay Lumbo sa Valencia, Bukidnon. Nang biglang sumulpot ang isang bata. Sinubukan niyang tumawid pero nasalpok siya ng isang puting pick-up. Tumilapon ng ilang metro ang bata pero hindi tumigil ang sasakyan. Duguan ang limang taong gulang na bata na agad dinala sa ospital. Kwento ng nanay nito, bumili sila ng gamit sa isang surplus store nang biglang lumabas ang anak.
Hawak ko yan, pero nabitawan, naghugas kami ng kamay. Bigla siya, lumakad siya. Pag dumaan yung sasakyan, bigla siyang tumakbo. Biglaan kaya po.
Stable na ngayon ang bata. Tuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng mga pulis sa mga establishmentong may C C T V sa lugar para matunton ang nang hit and run. Sa sinumang makapagbibigay impormasyon sa suspect, agad lamang ipaalam sa pinakamalapit na himpilan ng mga pulis. Sa Barangay Lahug, Cebu, sa sahig na ng pool area nakita ng kanyang ina ang apat na taong gulang na anak matapos mahulog mula sa twenty-seventh floor ng tinitirhan nilang condominium. Sinubukan pang dalhin sa ospital ang paslit, pero binawian na siya ng buhay. Dalawa lang daw ang mag-ina na nagrenta sa condo unit nito lang Pebrero. Nito lang Sabado ng umaga, lumabas sandali ang nanay habang tulog ang anak.
Parang hinahanap-hanap pa niya. And then, may nakapagsabi sa kanya sa elevator yata na may bata na nahulog.
Magsasagawa ng malalim na investigasyon ang Cebu City Police para matiyak na walang foul play. Ipapatawag naman ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pamunuan ng lahat ng kondominium sa lungsod para siguraduhin nasusunod ang public safety sa kanilang mga lugar.
Per floor mayroong net dapat. Opo. If not, yung railings talaga, talagang enough na hindi makakaakyat yung mga bata.
Para sa One P H, Bryll Montalvo, News five.